Naghiwalay po kami ni Aaron noong January 12 po. Tapos nagkaayos po kami March 1. Nakwento niya po sa akin na may nakarelasyon po siyang babae. Asawa po, pulis.
So, yung pulis na bumaril sa inyong kinakasama, yung isang nakarelasyon niya yung misis nito.
Opo, sir.
Ano pong kaso isinampa laban dito kay Aviles?
Murder, sir, murder. At na-prepare na rin po namin yung administrative case niya, sir.
Ayan, Colonel Layog, piniprepare na administrative case against him. So if I were you, patawag nyo na po siya, disarma nyo na po at i-confine to headquarters habang iniimbestigahan.
Opo sir, padidisarmahan po namin, sir.
As the regional director, maasahan niyo po.
Thank you very much po.
So ma'am, saan po dito nangyari yung insidente kung saan po nabaril po yung inyong ka-live-in partner na si Aaron po ng isang police officer na si Sir Avilas?
Bali, sinusundan po siya simula sa amin, sa bahay po namin, nag-aantay po sa amin. Hanggang sa binaybay po nila yung Rivera hanggang Bangbang, hanggang sa dito po, makarating po dito sa crime scene, dito po niya binaril si Aaron po.
Dito mismo sa kinatatayuan natin, nakaparada yung mga motor po nila at dito sila nagkaroon ng confrontation.
Opo ma'am, dito po mismo.
So paano ba nangyari yung nabaril siya?
Hinarangan na po siya dito para huminto po si Aaron, tapos nagkokomprontuhan po sila, nag-aaway po sila, and then nag-warning shot po yung pulis. Tapos yun na po, pinagbabaril na po siya.
During that time ba ay may mga tao dito?
Marami pong tao dito.
Meron kayong naging testigo?
Wala po.
Sa iyong palagay, mga gaano katagal nangyari yung confrontation nila?
Minuto po eh. Minuto po na nag-uusap po sila.
So makikita kasi doon na meron ding CCTV na nakahagip. So saan nakapwesto yung CCTV?
Ayun po, dun po sa likod po mismo.
Ah, okay. So nung time na yun, paano natapos yung insidente?
Pagkabaril po sa kanya, dumiretso na po siya pa uwi. Dito po.
At iniwan na lang niya nakabulagta dito si
Opo, iniwan na lang po siyang nakabulagta dito. Sa mga nakakita po ng crime scene kung paano po binaril si Aaron, sana po matulungan niyo po kami kahit sa ganitong paraan lang po, sa pagtestigo po.
Magandang araw po sa inyo, Ma'am Nerissa. Unang-una po sa lahat, kami po ay nakikiramay sa pagkamatay po ng inyong anak na si Sir Aaron. So, kamusta po kayo ngayon?
Eto po, sa ngayon po, medyo naibsan yung bagabag sa loob namin buhat po nung nakahingi kami ng tulong kay Senator Raffy Tulfo. Marami pong mabilis na nangyari buhat nung namatay yung anak ko.
Ito po bang si Sir Avilas ay nag-reach out po sa inyo after the airing or hindi po?
Hindi po, ma'am.
Ano pong balita niyo sa kanya ngayon?
As of now, ma'am, sabi po kasi nung IAS last Saturday, i-restrict po nila at yun nga pong pag-disarm. Pero yun po yung inano po nila ako na mag-file ng case for administrative.
Okay, so ibig sabihin po nakapag-file na po kayo ng administrative case sa IAS after nung ma-air kayo.
Opo, opo. Nagpunta po talaga sila dito para sila na po ang nag-reach out para sa amin.
Pwede niyo po bang ikwento sa amin kung ano yung nangyari?
Bali, ano po kasi, nakwento po niya sa akin na may nakarelasyon po siya nung February na may asawang pulis po tapos kasal po sila. Tapos yun din po yung dahilan kung bakit siya natatakot sa pulis. Sinabi niya rin po na namomroblema siya sa pulis kasi hinahanap po siya nun.
So naikwento rin sa iyo ni Sir Aaron na may pagbabanta na galing mismo kay Sir Avilas.
Opo, na hinahanap po siya. Tapos so natatakot po siya dun sa pulis, pinoproblema niya daw po yun. Ako po, hindi ko naman po alam na hahantong po sa ganito, kaya sinasabi ko sa kanya na wag po siyang matakot.
Nung umamin siya na may karelasyon siya, kayo pa ba nun?
Kami po nun kakaayos lang po namin. Si Aaron po kasi nagsasabi po yun lagi sa akin kung ano yung mga nangyayari sa buhay niya. Sinasabi niya po yun lahat sa akin. Buti na lang po nasabi niya po yun sa akin kasi kung hindi niya po sinabi, mapapawalang ano lang po yung pagkamatay niya.
So itong si Sir Avilas at yung kanyang asawa, na-meet niyo na po or hindi pa?
Hindi po. Pero alam ko pong kilala ko ng babae kasi lagi po ako nagre-react sa mga pinopost niya sa Facebook.
So sa tingin mo, ano kaya yung pinakadahilan kung bakit namatay itong iyong kinakasama?
Dahil po dun sa love triangle po.
Pero nasabi naman sa'yo ni Sir Aaron na wala na sila nung asawa ng pulis.
Opo, tinigilan niya po dahil nalaman niya na asawa po pulis tapos kasal po sila. Kaya tinigilan niya rin po agad. Daday na nalaman niya po yun.
Kayo ba ni Sir Aaron ay gaano na po katagal na nagsasama?
Bali, nagkasama po kami sa bahay, 4 years na po. 6 years na po kaming magkarelasyon.
Kamusta siya bilang ka-live-in partner po?
Okay naman po, mabait po yun si Aaron. Nag-aalaga po ng anak niya. Nung nagwo-work po siya, siya po lahat nagbibigay. Eh ngayon po kasi, bumabawi ako sa kanya kaya hindi ko siya pinagwo-work. Siya nagbabantay ng anak namin, eh hindi ko po alam na hahantong po sa ganito.
Kamusta siya bilang ama?
Mabait po sobra. Hinahanap nga po siya ng anak niya eh. Yun po.
Ano yung pinaka mamimiss niyo po sa kanya?
Yung ano po, pagbabantay niya po sa anak niya. Lagi niya pong nilalabas din sa biswag eh. Pag naglalaro po, nilalabas niya po doon sa mga tropa niya. Kahit gabing-gabi na po, madaling araw natutulog ako kasi may pasok ako. Ilalabas niya po si Brion, yung anak namin. Siya po yung magpapakain. Siya po lahat.
Ngayong wala na siya, gaano ka naapektuhan?
Sobrang sakit po, ma'am. Hindi ko po alam kung paano ako magsisimula eh. Kasi nawalan po ako ng katuwang sa buhay.
Ikaw naman po ma'am bilang nanay, kamusta po bilang anak si Sir Aaron?
Como bunso ko po yan. Yan po yung pinakamalambing. Yan yung makulit sa amin eh, sa pamilya. Naantay ako lagi niyan. Minsan wala pa ako, nasa trabaho pa, maasan ka na. Kahit dito yan ang kengkoy sa amin eh. Sa totoo lang ma'am, yung mga picture namin na yan, yung mga naka-frame na yan, inalis nila eh. Kasi tuwing makikita ko, parang hindi pa nagsisink in sa akin na wala na siya. Maya't maya ako pa rin siyang hinahanap. Ayaw nga nila akong nag-iisa kasi alam nila, umiiyak ako. Mahirap talaga kasi iba yung pangyayaring to sa buhay namin. Sobrang tahimik lang kami dito. Tapos hindi ko, ni sa hinagap, hindi ko akalaing mangyayari sa akin yung mga ganyan. Akala ko yung mga ganyang insidente, yung mga involved sa mga drugs lang eh. Kaya hindi ko matanggap na sa ganyan lang mawawala yung anak ko.
Ano po yung pinaka mamimiss nyo kay Sir Aaron?
Ayan nga, yung paglalambing niya, pangungulit niya sa amin, pag malapit na yung birthday niya, mangungulit na yan, Ma, magkano bibigay mo sa akin? Sa mga kapatid niya, sa mga pamangkin niya. Siya yung makulit dito sa amin eh.
So sa ngayon po, paano po tumatakbo yung buhay niyong ng pamilya niyo po, especially kasama niyo rin po yung inyong manugang?
Mahirap pero pinipilit namin na sa ngayon hindi namin talaga kayang ibalik sa dati dahil hinahanap pa rin namin siya. Pero wala na nga eh. Kaya bilang ina, ang huling pinangako ko sa kanya, ilalaban ko bilang magulang. Alam ko, humihingi siya ng saklolo sa akin eh. Kaya yun ang pinangako ko, ilalaban ko. Hanggang saan makarating, ilalaban ko yung kaso ng anak ko. Siguro naman po, maiintindihan ako ng kapwa ko magulang.
Sa ngayon ma'am, ano ba yung gusto niyo pong mangyari dito sa kaso?
Sana po sumuko na po yung gumawa nito sa asawa ko. May anak ka rin. Alam mo yun, may anak ka rin.
Wala naman po kaming dinasal buhat nung una, kundi mabagabag yung loob niya. Sumuko na lang po siya. Tanggapin niya kung ano yung naging kasalanan niya. Kasi kami, katulad ko, yung dinadasal ko, hindi magiging Makatarungan kung may galit sa puso ko eh. Talagang ibinibigay ko pa rin yung pagpapatawad para yung dalangin ko makamit ko. Siya, akuin na lang niya yung nagawa niyang kasalanan. Kaya ko naman magpatawad pero kailangan pa rin niyang managot sa ginawa niya.
So, wag po kayong mag-alala, ma'am, dahil tutulungan po namin kayo para po makamit niyo po yung hustisya na nais niyo. Gaya po ng nabanggit niyo noon sa ere ay wala pa po balita regarding doon sa admin case po na para dito kay Sir Avilas. So pupunta po tayo ngayon ng NCRPO para po ma-meet niyo po si General Nartatez nang malaman po natin kung paano po niya tayo matutulungan sa pananagot po nito ni Sir Avilas sa kanyang ginawa sa inyong anak. Bukod po doon, pag po nagkaroon na kayo ng hearing regarding sa criminal case, nakaantabay lang po kami dito para po asistehan kayo. May mga legal naman po kami doon para po mag-guide din namin kung ano po ba yung dapat gawin whenever po na meron kayong hearing. At para saan din naman po makakapunta rin po tayo doon sa hustisya na ating gusto. So ngayon po ay ano na lang po yung mensahe nyo dito, syempre kay Sir Avilas muna.
Bilang magulang, sana maramdaman mo yung ginawa mo na nawalan ako ng anak. Magulang ka na rin. Sana maintindihan mo kung ano man yung gusto kong maging hustisya sa anak ko. Yun lang naman, panagutan mo sa batas. Wala naman kaming ibang hangad. Sana huwag na nating pahirapan yung sarili natin. Kung ano man yung nalabag mo sa batas, kung ikaw eh may kapangyarihan din. Alam mo yung nagawa mong labag.
Kay Sir Aaron, ano na lang po yung mensahe?
Aaron, kung nasan ka man, ako na bahala sa anak mo. Tulad ng lagi mong gusto yung pangarap niya. Ako na bahala dun. Ingatan mo na lang kami lagi, lalo si Tita, tsaka si Brion.
Aaron, anak, miss na miss na kita. Minsan para akong tanga dito, tinatawag kita. Kahit alam kong wala ka na, pinipilit ko pa rin sa sarili ko, iniisip ko na nandito ka lang sa tabi ko. Hinahanap pa rin kita. Sabi ko nga sa'yo, ilalabang kita. Bilang mama mo, yan na lang huling-huling magagawa ko sa'yo, ipaglalaban kita, anak. <laughs> Gusto ko matanggap mo na rin para makatawid yung kaluluwa mo ng mapayapa. Alam mo na gabi-gabi, buhat nang nawala ka, pinagdarasal namin yung kaluluwa mo. Sabi ko nga, kami na yung bahala dito sa lupa, anak. Walang makakalusot sa batas ng Panginoon. Siya ang kataas-taasan ng mas makapangyarihan. Kaya alam ko na makakamit ko yun.
Muli po, kami po ay nakikiramay sa pagkamatay po ni Sir Aaron at lahat po ay gagawin namin para po matulungan po ang inyong pamilya.
Kanya pong anak po ay napatay po ng isang police officer po na si Sir Aviles. So sa part po natin ng PNP, ano po ba yung ating naging action taken para po matulungan natin yung pamilya po ng biktima?
Nagkausap kami ni Senator nung Friday and immediately after that ay tinignan ko agad yung case. And so I have talked with the different police officers, especially the two station commanders and the district directors, plus yung investigator. So I see to it that tama ba yung takbo ng investigation ginagawa nila, including the procedures and evidence at hand. And what they have done, in case doon is a criminal complaint case had been referred to the concerned prosecutor's office for case of murder kasi nga hindi kaagad nakuha yung police and actually sa tulong na rin ng mga namatayan and or victim, lalong-lalo na yung ina ng nabaril, sila na ang nagpatunay at nagbigay ng mga ebidensya at nagbigay ng tip who is the makakagawa nito. And the person of interest turns out to be a police officer and nagawa naman, immediately nakuha yung baril at transfer sa district headquarters, and yung district headquarters kasi medyo malapit pa yun sa lugar, and so I'm transferring now the police officer involved, especially so that a case had been filed. I have talked and give direction or directive, and they are guided right now that the investigation should be continuing to gather several pieces of evidence that may strengthen the case that had been referred. So yun ang gagawin natin, especially the indispensable cooperation of our complainants. And don't worry about the security. Nakakommit naman yung, hindi lang si Colonel Layog o Lieutenant Colonel Layog ang nakakommit to secure, but every police doon, including the district director, ay makamit natin justisya and your safety. That is our concern.
Clarify lang din po natin, General. So as of now po, si Sir Aviles po will be transferred here in Regional Police Office po under the restrictive custody.
Yes.
So General, can you give us a little background? Ano ba yung restrictive custody para po maliwanagan din si
Okay, restrictive custody is dito siya sa kampo and then meron kaming facilities dito. Hindi siya makakaalis dito sa kampo na hindi nagpapaalam. That is restrictive custody.
Do you have any questions for General, ma'am?
Wala na po akong further questions kasi meron na po kaming peace of mind, yung pong bagabag naming pag-iisip kasi meron pa po akong mga anak, apo. Ngayon po, naklaro na po lahat sa akin ng Mga katanungan namin na ibigay naman po sa amin ng sapat na sagot ni Sir Nartatez. Opo, nagpapasalamat po talaga ako, sir. Hindi lang po sa inyo, sa kanila rin naman po talaga. Nakita naman po talaga namin yung effort. It's ano lang po talaga na nagkaroon po ako na bilang magulang, gusto ko pong magkaroon ng katahimikan yung mga iniisip ko pang iba na hindi po namin pa natatanong sa kanila. Na ibinigay po ngayon ni General Nartatez lahat po ng kasagutan sa lahat ng tanong namin. Kaya ngayon po, iniintay ko na lang po na magkaroon po kami ng hearing para tuluyan na po siya talaga namin na mapakulong at mabigyan ng katarungan po talaga yung nangyari sa anak ko.
On behalf of Senator Raffy Tulfo po, maraming salamat po, General Nartatez, sa inyong agarang pag-aksyon.
Maraming salamat din natin.
So Idol Raffy, May 6 po ay sinamahan po ng ating reporter na si Mary, sila Ma'am Nerissa.
Okay.
Pinuntahan po yung insidente, kung saan po nangyari ang insidente. At sinamahan po, of course, sa tanggapan po nila General Nartatez, kung saan yan po, hawak po ninyo, Idol Raffy, yung relief order. At under restrictive custody na po siya at nadisarmahan na po. At nakapag-file na po ito ng administrative case and criminal case po na murder.
Yeah.
At na-assure na rin po ni General Nartatez ang seguridad po ng pamilya natin.
Well, bago ang lahat, ako po'y sumasaludo kay General Jose Melencio Nartatez Jr. Sir, ikaw na talaga. Palagi ko pinupuri ito si General Nartatez.
Yes po.
Siya talaga ang pulis. Yan yung mamang pulis. Maraming salamat po sa inyo, Major General Nartatez, sir. Now, may hawak kaming dokumento na talaga magpapatunay na disarmado na itong, mapapamura tayo ng di oras nito pero hindi. Disarmado na ito, Master Sergeant Gennard Ver Aviles na ito at confined to headquarters.
Yes po.
Ma'am, magandang hapon.
Magandang araw po, Senator.
Ano masasabi niyo, ma'am, na ito ay nakakonfine na sa isang headquarters at hindi na makakalabas-masok tulad dati na libreng pagala-gala, pangisi-ngisi.
Nag-duty po.
Ngayon, confined to headquarters to at wala ng armas.
Opo. Sir, in behalf po ng buong pamilya namin, sir, malaking pasasalamat po namin sa inyo, lalong-lalo na po din kay General Nartatez. Noon pong na-disarm na po siya, yung pulis nga pong si Aviles, at na-hold na po doon sa NCRPO.
Aviles, opo.
Malaking pasasalamat po namin sa inyo, Sir Raffy Tulfo, sa tulong na ibinigay po ninyo sa amin. Buhat po nung dumulog kami sa inyo nung aking manugang, hanggang sa ngayon po, nararamdaman po namin yung Pagtulong po ninyo sa amin, lalo na po sa seguridad po namin.
Wala anuman po, ma'am. Kung hindi pa dahil kay General Nartatez, kung hindi po kayo pumunta sa amin, talagang pababayaan lang ng mga kabaro niya itong si Aviles na pag-alagala, magjuduty at may nakasukbit na baril.
Opo.
Abay, malaking takot yun para sa pamilya ng biktima dahil pwede niya ma-impluwensyahan, matakot, ma-impluwensya ang investigasyon at takutin ang mga pamilya ng biktima.
Pamilya. Yes po.
And ma'am, salamat po sa inyong tiwala sa amin at kung ano pa po maitutulong namin, nandito lamang po kami anytime basta kayo.
Opo. Opo, sir. Muli po, buhat po sa aming buong pamilya, Senator. Maraming marami pong salamat. Alam po namin na tututukan po ninyo hanggang sa matagumpayan po namin tong kasong final namin na murder po.
Yes, ma'am. Opo, hanggang sa makulong po ito.
Opo, maraming maraming salamat po, Senator.
Yes. Thank you, ma'am. Magandang hapon po, ma'am. Again, Major General Jose Melencio Nartatez Jr., NCRPO Chief, ang aking pong saludo sa inyo.
Thank you, ma'am.